Ilan?
400. 250, 20 na lang.
Bili na kayong embutido kay Bong.
Embutido.
<laughs> Kaway-kaway na dyan, Bong. Ilang taon ka na nagkasakit?
7 years na.
Dati po siya nag-tricycle, guys. Ngayon nagtitinda na lang po siya ng embutido. Tag-10 lang po yan, guys.
10 na lang.
Hawakan mo nga to.
Barato lang.
Hey guys! Bili na kayo ng embutido ni Bong. Bong, tanggalin mo yung ano. Bakit siya pala dati nag-tricycle?
Sarap.
Dati po siya nag-tricycle sa Africa, guys. Na-stroke po siya. Ilang taon na po?
Ito.
7 taon na siya na-stroke. Yung mga gamot mo?
Sabi.
Pag-stroke lang.
Oh. Oh.
Bili na kayo guys. Dito lang oh. Embutido.
Oh, mura lang yan, mura lang.
<laughs> Mura lang. Bili na kayo sir.
10 lang. Oh.
Sampo-sampo lang. <laughs> Bye-bye.
Bili na kayo, bili na kayo.
Sino gumawa dyan?
Kumuha na ako. 2 piso lang sa akin yan.
May, kunti lang pala tubo mo.
Oh, kaysa wala, natambay ako sa bahay, walang kita, di ba? Oh, di ba? Hanap ako, saka, nandun sa mama niya.
Mga anak mo?
Sa, tagal na, maliliit pa siya.
Naghiwalay kayo? Ganun talaga yung ibang babae pag di na, wala na yung asawa.
Oo. Oh.
<laughs> Iwanan.
Asa man yung balay?
<laughs> Iniwan siya ng asawa, guys. <laughs>
<laughs>
Kaya wala na siyang trabaho. <laughs> Ayan, iniwanan ng asawa kasi na-stroke.
Ay, ito, baldado.
<laughs> Ayan na po si Madam.
<laughs>
<laughs> Nagbablog kami.
Nagpa-vlog.
Sampo, sampo.
Tulungan mo ko. Oh.
Ayan, manghingi ka ng tulong.
Oh.
Dali.
Hingi lang ng tulong, ganun.
Oh, Mayor.
Mayor.
Baka pwede naman to kay Congressman.
Oh.
Baka pwede naman.
Pang ano lang, pamasko lang, pamasko.
<laughs> Pamasko.
Oh.
Sige.